Ilang metro ang bahay niyo sa kalayo?
Ah, malapit lang, dyan lang hatas eh. Hindi, yung bahay na yun doon sa gitna.
Matapos ang mahabang panahon, makakauwi na si Rezky. Sinamahan ng Magandang Gabi Pilipinas na mabalik si Rezky sa lugar na kanyang kinalakihan, ang Barangay Paridi sa bayan ng Piagapo.
Yabagar ka.
Sa kanyang pagbabalik, sabik na sinalubong si Rezky ng kanyang mga magulang at tatlong kapatid. Kung mayroon mang lubos na naapektuhan sa desisyon ni Rezky na iwan ang kanyang pamilya, yun ay ang kanyang ate.
Nabigla ko kasi sabi ko, bakit nung tumawag siya, sabi niya, miss niya ako, tas uwi daw ako kasi magkain daw kami ng manok. Pagkabukas, tumawag yung umi ko, yung nanay ko, sabi niya, yung kapatid mo wala na. Tas hindi ko alam kung nasaan siya, kung kailan siya uuwi, kung paano natin siya mahanap.
Yun doon ako sa loob, inisip ko sila. Hindi ko sila makita. Ilang buwan hindi ko sila makita. Namiss ko sila.
3 taon hindi kayo nakita.
Oo. Oh, 3 taon.
Anong feeling ngayon? Nakita mo na siya?
Masaya kasi buhay siya. Masaya kasi na hindi siya nasama dun sa nawala. Siyempre, iba kasi yung buhay kasi minsan lang tayo mabuhay kaya masaya kami na nabuhay siya at saka andito na siya. Mahal namin ito kasi siya yung sa kanya namin na ano yung kabaitan talaga.
Mulang nawala itong bata na ano, kami nahihirapan. At alam ko yung mga lahat ng anak nila ng mga lalaki, ang pinakamahal nila na bata na si ano, si itong bata ay pinakamatulungin ito.
Sa sandaling iyon, muling nabuo ang pamilya ni Rezky. Nawala na rin ang pangamba nila sa kanyang seguridad ngayong nasa poder na ito ng gobyerno.
Sana maisip mo si Umi at saka si Abi kasi sila lang yung buhay natin eh. Ang hiling ko lang para sa pamilya natin, umayos ka na. <laughs> Yun lang. Sana mahaba-haba pa na buhay na makasama namin ikaw.
Isa lamang si Rezky sa mga individual na nabulag ng radikal na paniniwala at piniling talikuran ang kanilang pamilya. Subalit sa huli, nangibabaw pa rin kay Rezky ang pangungulila sa pagmamahal at kalinga mula sa kanyang mga magulang at kapatid.
Sa oras na payagan ng gobyerno na tuluyan ng makabalik sa kanilang tahanan, tinitiyak ni Rezky na hindi nito sasayangin ang bagong pagkakataon nang matupad din ang pangarap nito para sa kanyang sarili at para sa kanyang pinakamamahal na pamilya. Para naman sa pamahalaan, hindi pa huli ang lahat para piliin ang tamang landas at hindi rin ito magsasawa sa pagpapaalaala na hindi sagot ang karahasan para makamit ang kapayapaan.
After the hardships and the destruction of brought about by the Marawi siege, I think the people of Lanao del Sur should really pick up the lesson on binabaliwala lang nila yung presence ng mga terrorist groups. That they should now be more cooperative to the government to prevent the resurgence of another big terrorist group here in Lanao del Sur. The army is here to help them rebuild the whole province of Lanao del Sur.
Magandang Gabi, Pilipinas!